Totoo ba na nag-i-exist ang mga anghel sa ating planeta at nakakasalamuha ng sangkatauhan? Hello, what's up mga sangkay? This is me once again. I'm back. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe ang ating channel, i-click ang bell at i-click ang all. Hindi na bago sa tao ang salitang anghel, kung kaya't marami ang nakakaalam tungkol sa kwento ng mga anghel na nag-i-exist sa ating mundo, sapagkat ito ay nakasulat sa salita ng Diyos na itong mga nilikha ng ating Panginoon ay totoong nag-i-exist hindi lamang po sa ating planeta kundi maging sa langit. Pinapatunayan po ng salita ng Diyos na ang mga ito ay nag-i-exist nga po at narito sila sa ating mundo. Subalit mga sangkay, may dalawang klase ng mga anghel. Simula po kasi nung nag-aklas ang napakatalinong anghel na paborito ng ating Panginoong Diyos, walang iba kundi si Lucifer, nakakuha siya ng maraming mga anghel na naging tagasunod niya ngayon. Sila po ay ang tinatawag na fallen angels na nasa panig ng demonic forces. Kagaya ng isang tao, ang pagkalikha rin ng mga angels ay may mahalagang gampanin sa ating Panginoong Diyos. Ang mga anghel ay espiritual na mga nilalang. Mayroon po silang emosyon, karunungan o kalooban. Ito po ang dahilan mga sangkay na maging itong si Lucifer ay nag-decide na mag-aklas laban sa ating Panginoong Diyos at nakuha niya po ang sinasabi na one-third angels na sila ngayon ay tinatawag na na demonic forces. Ang mga katangiang ito mga sangkay ay tinataglay ng mga anghel sa panig man ng demonic forces o sa panig ng kaharian ng ating Panginoon. Parehas po sila mayroong karunungan, may tinataglay na emosyon at mayroong sariling kalooban para magdesisyon. Ang mga anghel, mga sangkay, ay espiritual na nilalang ng ating Panginoon. Subalit dahil nga po mayroon po silang kapangyarihan, kaya po nilang gawin na magkaroon po ng pisikal na anyo na kagaya po ng isang tao. Subalit itong mga angels ay malaki ang kaibahan sa tao. Ayon po sa Hebrews chapter one verse fourteen, ano ang mga anghel? Kung ganon, sila'y mga espiritong naglilingkod sa Diyos at mga isinugo upang tumulong sa mga magkakamit ng kaligtasan. Itong mga anghel, mga sangkay, ay isang espiritual na nilalang ng ating Panginoon. Sila po ay isinugo ng ating Panginoong Diyos para po tulungan ang maraming tao na hindi mahikayat sa kalooban ni Satan Lucifer, kundi madala po sa kaharian ng Diyos. Dahil para po sa inyong kaalaman, si Satan Lucifer kasama po ang demonic forces o mga fallen angels Mayroon pong nakatakdang panahon na ilalagay po sila sa dagat-dagatang apoy o tinatawag na impyerno. Subalit, mga sangkay, nakakalungkot man sabihin ang katotohanan ito, marami sa mga tao ay posibleng maisama ni Satanas sa araw ng paghuhukom sa tinatawag na White Throne Judgment. Maraming mga makasalanang tao na sumunod sa kalooban ni Satan Lucifer na nagnanais na mawala ang iyong espiritual na relasyon sa ating Panginoon. Lahat ng mga makasalanan sa tinatawag na araw ng paghuhukom ay dadalhin kasama ni Satanas sa dagat-dagatang apoy, at yan po ay nakasulat sa salita ng Diyos o banal na aklat. Ang mga anghel, katulad ng mga tao, mga sangkay, nilikha rin po sila ng ating Panginoon upang magbigay papuri sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Bago pa man likhain ang tao, mga sangkay, nariyan na po ang mga angels nagpupuri sa ating Panginoon na ang kanila nga pong pinakamataas na nangunguna pagdating sa tinatawag na pagsamba at pagpupuri sa Diyos o mga awitan, walang iba kundi itong si Satan Lucifer. Bago pa po mag-exist ang tao, nariyan na po ang mga angels nagbibigay papuri at umaawit sa ating Panginoong Diyos. Ayon nga po sa Luke chapter two, verse thirteen to fourteen, at biglang lumitaw ang isang karamihan ng hukbo ng langit na kasama ng anghel na iyon. Sila ay nagpupuri sa Diyos at nagsasabi, luwalhatiin sa Diyos sa kataas-taasan, sa lupa ay kapayapaan, sa mga tao ay kaluguran. Isa ito sa mga ginagawa ng mga anghel. Lagi po silang nagpupuri at binibigyan kaluwalhatian ang ating Diyos na naglikha rin po sa kanila. Sa ngayon, mga sangkay, ang mga anghel ay nakalalamang pagdating po sa kapangyarihan kaysa sa tao. Hanggat hindi pa po ang tao nagiging glorified body, ang mga anghel ay mas superior sa ngayon. Subalit, mga sangkay, ang tao po ay may kakayahan na utusan ang mga anghel na iligtas ang kahit na sino na humaharap sa isang panganib. At kung ikaw ay may malalim na pananampalataya sa ating Panginoong Diyos, mabilis po ang anghel na tumutulong sa anumang panganib sa buhay. Ang mga anghel, mga sangkay, ay sumasampalataya lamang po sa Diyos na nag-iisa. Kagaya rin po ito sa mga Israelita o mga Hudyo na naniniwala lamang na mayroong nag-iisang Diyos na naglikha sa lahat ng bagay na walang sino man ang makakapantay. Ayon po sa James chapter two verse nineteen o sa Tagalog, Santiago, ikaw ay sumasampalataya na ang Diyos ay iisa. Mabuti ang iyong ginagawa. Ang mga demonyo man ay nagsisisampalataya at nagsisipanginig. Sinasabi po sa banal na aklat na maging ang mga fallen angels o demonic forces sa panig ni Satan Lucifer ay naniniwala po sila na mayroon lamang pong nag-iisang Diyos, at sinabi pa po sa Biblia na sila ay nanginginig o natatakot pa sa makapangyarihang Diyos. Bagamat ang anghel ay maraming nalalaman dahil nga po sa espesyal na pagkalikha sa kanila ng ating Panginoon, may mga limitasyon pa rin po ang kanilang kakayahan. Kagaya na lamang po ng mga sekretong nais gawin ng ating Panginoon. Lalong-lalo na po ang pagbabalik ng ating Panginoong Diyos sa takdang oras at panahon sa mundong ibabaw. Ayon nga po sa Matthew chapter twenty-four verse thirty-six sa Tagalog, ngunit walang nakakaalam ng araw at oras ng pagsapit niyon. Kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man, ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Kahit po ang mga angels, mga sangkay sa kalangitan na sinusugo ng ating Panginoon upang gabayan ang maraming tao sa mundo, hindi po nila alam kung kailan ang araw na darating ang Diyos para iligtas at isalba ang sangkatauhan na sumasampalataya sa Kanya. Ang mga anghel, mga sangkay, ay wala pong nirereklamo sa ating Panginoon, hindi katulad sa tao. Ang mga anghel ay talagang sumusunod sa kung ano ang kalooban ng ating Panginoon, sapagkat ayaw po nila matulad kay Satan Lucifer o kagaya po ng mga fallen angels na ngayon ay wala na pong pag-asa na mabigyan po ng kaligtasan at makabalik po sa kanilang tunay na kalagayan. Sapagkat itong mga fallen angels, mga sangkay, nalalapit na po sila ilagay sa tamang lugar na kung saan maghihinagpis po sila, araw man o gabi. Sabi po sa Isaiah chapter six verse three, sinasabi nila sa isa't isa ang ganito, Banal, banal, banal si Yahweh na makapangyarihan sa lahat. Ang buong daigdig ay puspos ng kanyang kaluwalhatian. Ganyan po magbigay ng papuri o kaluwalhatian itong mga anghel sa ating Panginoon. At sila po ay kusang loob na sumusunod sa kung anuman ang kalooban ng tagapaglikha. Ang mga anghel ang siyang guide ng kung anumang mga prophetic events na magaganap sa ating mundo na nakasulat po sa salita ng Diyos. Sila po ang nagdadala sa kung anuman ang magaganap sa mundo ayon sa utos ng ating Panginoon. Alam po natin, mga sangkay, na marami pong prophetic events na magaganap o nagaganap na ngayon, mga sangkay. At isa sa nagpapatupad niyon, walang iba kundi ang mga anghel ayon sa kalooban ng Diyos. Sinasabi nga po sa Psalms chapter one hundred three verse twenty sa Tagalog, purihin ninyo ang Panginoon, ninyong mga anghel niya, ninyong makapangyarihan sa kalakasan na gumaganap ng kanyang salita, na nakikinig sa tinig ng kanyang salita.
Yan po ang ginagampanan ngayon ng mga anghel. Lahat ng salita na nakasulat sa banal na aklat, lalong-lalo na po yung mga prophetic events, sila po ang nagpapatupad sa natatakdang panahon. Kagaya po ng mga propesiya na paparating pa sa ating mundo at kasalukuyang nagaganap ngayon. Ang mga anghel, mga sangkay, ay kasama ng ating Panginoong Diyos nung likhain ng ating Panginoon ang buong universe, ang ating planeta at ang lahat ng nilalang sa mundo. Ayon po sa Genesis chapter one verse twenty-six. Pagkatapos sinabi ng Diyos, ngayon likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon, sa himpapawid at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit. Totoong nag-i-exist ang mga anghel sa ating planeta at nag-i-exist rin po sila sa langit o saang sulok man ng daigdig. Sila ay mga espiritual na nilikha ng ating Panginoon na gumagabay sa sangkatauhan sa panahon natin ngayon. Isa sa pinakamalaking aral, mga sangkay, na dapat po natin matutunan sa mga anghel ay ang kusang loob na pagsunod sa ating Panginoon, na lahat ng utos ng ating Panginoong Diyos ay sinusunod po nila. Kaya't gawin po natin itong aral na kagaya po ng mga anghel na nilikha rin po ng Panginoon, matuto po tayong sumunod sa kung anuman ang kalooban ng ating Maykapal.